Hindi sinasadyang natuklasan ng paralisadong batang babae sa ilalim ng bote ang gamot na iniinom niya sa loob ng labing walong taon, may isa pang layer ng label, kaya hinintay niya ang kanyang ina na magdala ng gamot gaya ng dati. Palihim na gumalaw ang dalaga, itinago lang niya ang gamot sa bibig niya, ngunit hindi lunukin, hintay ang isara ng kabilang partido ang pinto at umalis, pagkatapos ay iniluwa ang gamot sa kanyang bibig, para malaman ko kung ano ang pinainom sa akin ng nanay ko. Palihim na bumaba si Kelly sa gabi, at hanapin ang pangalan ng gamot online, sa hindi inaasahang pagkakataon ng computer ay walang internet, biglang nakaramdam ng takot si Kelly, dahil sa gamot na ito ay labing walong taon na siyang umiinom, ngunit kapag mas umiinom ka, mas lumalala ang iyong kalusugan. Sa murang edad, nasa kanya na ang lahat ng sakit ng matatanda, pagkasayang ng kalamnan, diabetes, mga uri ng hika, ang masakit pa ay naparalisa rin siya sa hindi maipaliwanag na paraan, kailangang umupo sa wheelchair sa buong taon, ngunit hindi siya bumagsak dahil doon, pero araw-araw subukan mong mag-aral, sa pangarap na makapasok sa Stanford tulad ng isang normal na tao, halatang nakapasa sa pagsusulit, pero wala pa ring admission notice. Bukod dito, ginamit din ng aking ina ang dahilan ng pag-aaral, mula pagkabata hanggang sa pagtanda, hindi ko pa siya binilhan ng telepono, kahit na medyo kakaiba, ngunit sinong bata ang magdududa sa kanyang ina? Hanggang isang araw, bumalik si Mama galing sa pamimili, sinasamantala ni Kelly, na may diabetes, ang pagkawala ng kanyang ina, lihim na mag-imbak ng ilang candy, ngunit sa bag ay hindi sinasadyang natagpuan ang gamot na karaniwan kong iniinom. Ang kakaiba ay ang label ay may pangalan ng ina, ito ay nagdulot sa kanya ng lubos na pagkalito, kaya nung nagdala ulit ng gamot ang nanay niya, sinadya niya itong binanggit, pero sabi ng nanay niya, label daw ang resibo, ang paliwanag na ito ay tila medyo napipilitan. Anyway, kung bill, dapat sa pangalan ni Kelly. Habang iniisip ito ni Kelly, mas nararamdaman niyang may mali, kaya gumamit siya ng homemade clip, inuwi niya ang gamot para mag-aral, ngunit may nakitang bahagyang nakataas sa ilalim ng sticker, binalatan niya ito para makita, sa hindi inaasahang pagkakataon, may lumang label sa ilalim, ito ay hindi isang bagong gamot sa lahat, siguradong may tinatago si Mama, para hindi siya maistorbo, nagpasya si Kelly na hindi direktang harapin ang kanyang ina, ngunit palihim na bumaba para gamitin ang computer para hanapin ang pangalan ng gamot. Sinong mag-aakala na maagang naghanda si nanay, putulin muna ang network, at si nanay ay nagtatago sa dilim, pansinin mo ang bawat kilos ni Kelly, pero para hindi magduda si Kelly, maaga sa susunod na umaga, tumawag agad si nanay sa network provider. Sabi ng pamilya ko na wala ng network, sabihin sa kanila na magpadala ng isang tao upang ayusin ito kagad, ngunit ang resulta ay naayos lamang nila ito sa pagtatapos ng buwan. Tahimik na nakikinig si Kelly, noon lang niya napagtanto na ang internet at ang kanyang ina, wala siyang contact sa labas ng mundo, buti na lang may landline phone pa sa kwarto ng nanay ko, kaya habang nagdidilig ng gulay si nanay, tinawag ni Kelly ang attending physician, pero parang kilalang kilala niya ang kanyang ina, pinulot lang, tawag niya sa nanay ni Kelly. Natatakot si Kelly na ibunyag ito sa kanyang ina, dapat mabilis na mag-hang up. Nakita ko si nanay na abala pa rin sa taniman ng gulay, kinuha niya ulit ang phone, ngunit nakatira siya sa mga suburb kasama ang kanyang ina pagkatapos ng diborsyo, walang kamag-anak at walang kaibigan, kaya nagdial si Kelly ng random na numero ng telepono, sa hindi inaasahang pagkakataon ay may nakapulot sa telepono, para maiwasang biglang umakyat si nanay, sinagot lang niya ang telepono, nakatingin lang sa labas ng bintana, ngunit hindi pa malinaw na sinabi ni Kelly ang kanyang kahilingan sa kabilang partido. Nawala si nanay sa hardin ng gulay, agad namang kinabahan si Kelly, naglaan siya ng oras para makiusap sa kabilang partido na tulungan siya, sa kabutihang palad, pumayag naman ang kabilang partido, gusto kong hilingin sa iyo na tulungan akong maghanap ng trimethylamine, dahan-dahan lang, huwag mo pa sabihin. Hayaan mo akong buksan ang computer. Sabihin mo ulit, ano ang trimethylol?
T R I G O X I
Sige. Ngunit pinalamig ng mga resulta ng paghahanap ang gulugod ni Kelly. Ang pamahalaan ay nagbibigay ng kasangkapan sa pulang tableta, ngunit ibinigay sa kanya ng kanyang ina ang kapsula. Ipinapakita nito na uminom siya ng gamot sa loob ng labing walong taon. Lahat ay pinagpalit ni nanay. Lalong nagdududa si Kelly sa kanyang ina, ngunit para hindi maghinala ang ina, nagpanggap pa rin siyang normal, at iminungkahi na pumunta sa bayan upang manood ng sine. Masayang pumayag ang kanyang ina. Sa hindi inaasahan, nang papalabas na ako ng bahay, palihim na nagbuhos ng ilang table tas si Kelly sa bote. Umalis siya ng bahay sa determinadong mood. Sa panahon ng pelikula, gumawa siya ng dahilan para pumunta sa banyo. Tumanggi sa tulong ng ina, mag-isa siyang pumunta sa botika. Batay sa katayuan ng may kapansanan, mabilis siyang lumipat sa harap ng linya. Ngunit ang sumunod na sinabi ng tindero ay hindi siya nakaimik, nakatayo ang buong katawan niya, hindi makagalaw. Ito ay para sa mga aso. Ito ay pampaluwag ng kalamnan.
Says it's a muscle relaxant. And what would happen if you gave a human being lidocaine?
Paano kung uminom ang tao?
What kind of question is that?
Ano itong tanong? Kelly. Kelly, ano ang magiging?
What would happen? I suppose your legs
Magdudulot ng paralisis o paralisis ng mga binti? Kelly, bakas sa mukha ni Kelly ang sakit. Kasabay nito, natuklasan ng ina ang isang kakaibang bagay na sumusugod sa kanya. Sa sumunod na segundo, may nangyaring kakilakilabot.